Hi mga miss, super late upload na naman nga ito. Kung ang dati nga ay maraming nakakulong na mga baboy dito, ngayon naman ay tahimik na itong kulungan na ito dahil nabenta na nga ang mga baboy namin. Ang ginagawa nga namin ay pinapalaki muna namin ang mga baboy, ginagawa naming fattening bago namin ibenta. Para nang sa ganon, malaman nga namin kung nakabawi kami sa puhunan na binili namin ng pagkain ng mga baboy. At syempre, para magkaroon kami ng savings para sa pag-aaral ng aming mga anak. At ito namang aming mga inahin ay panahon na naman ng kanilang paglandi. At kapag nabuntis nga ang mga inahin, maghihintay na naman uli ng one hundred fourteen days bago sila manganak. At fast forward, after three months nga ay ito nga yung isa sa mga inahin namin na malapit na nga manganak. At fast forward nga uli, after ilang days nga ay nanganak na nga yung mga inahin namin. At eto na nga, dito na nga kami nabibisi sa aming tatlong inahin na inaasikaso namin. At eto nga yung isa sa inahin namin na bago lang namin binili. Bali inahin na po siya bago napunta sa amin. Kaya hindi na nga nagtagal ang paglandi niya at nabuntis at ngayon ay nanganak na nga. At dito naman sa kabilang kulungan, eto naman yung pangalawa naming inahin. Nasa mahigit dalawang taon pa nga lang sa amin itong inahin. At tingnan nyo naman ang lulusog ng mga biik niya. At nakakatawa ngang tingnan. At last, dito naman sa kabila naming kulungan, at eto naman yung inahin naming pinakamatagal sa amin. At napakabait pa. Mahigit tatlong taon na nga rin sa amin itong inahin. At napansin ko nga kapag bagong panganak pa nga lang ang mga biik niya ay ang bilog na nga rin ng mga katawan. At isa na nga rin itong blessings na ibinigay sa amin ni Lord ang pag-aalaga ng baboy. Hindi man kami sinwerte sa pag-aalaga ng manok, sinwerte naman kami sa pag-aalaga ng baboy. Dito talaga sa probinsya, kapag matyaga at masipag ka lang ay makakaraos ka rin sa pamumuhay. At syempre, samahan din natin ng dasal at huwag makakalimot magpasalamat palagi sa lahat ng mga blessing na natatanggap natin kay Lord. Ang sabi pa nga ay kahit anong kayod mo daw, kung nakakalimot ka naman sa itaas ay baliwala rin. Kaya lagi tayong magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin galing sa itaas. Thank you Lord for all the blessings!